Hi guys, good morning. Yan, uh, i-update ko lang po kayo dito sa pinapagawa nating ano, uh, maliit na building para sa business natin. Yan, yung isang labor natin dito, siya yung magpapantay nitong ano. Ang gagawin kasi natin dito, uh, syempre medyo tataasan natin para kahit na umulan, walang problema. Tapos lalagyan natin ito ng graba para maganda, para smooth yung mga pupunta dito, mga mag-walk-in ganon. Tapos yun si kuya, nag-ano na siya ng tiles para dyan sa lababo natin. Puntahan natin siya. Ito maganda to kapag ka natapos. Kailangan natin kasi ito, medyo i-level natin dito sa kalsada. Yan, dyan sa kalsada kasi uh, kailangan, syempre, ang nagiging problema lang dito, dito yung area na to. Siguro pag may pera na tayo, patatambakan natin to para diretso dun yung tubig. So ngayon papasok tayo dito. Yan, yung unang vlog natin dati dito. Hindi pa siya natapos. Yan, so ito almost na, malapit na. Dito sa flooring pa lang to. Tapos, ang medyo ano kasi dito, medyo tricky, medyo hassle talaga yung pagbubutas nito. Yan, kagaya niyan kasi uh, meron tayo ditong hose na kagaya nito. Yan, tatlo. Pero pag natapos ni Kuya to, wala nang problema. Madali na lang. Ano kuya, no? Yan, mag-hi ka naman sa vlog natin. Yan, sa lahat ng mga gusto magpa-tiles na ako, maganda na yung tiles nyo. Oh. The best naman. So, siya yung, ano, hindi man lang siya, hindi siya yung unang nagtrabaho dito, pero siya na yung kinuha natin mag-tiles. The best yung tiles niya. Tapos, ipapasyal natin sa likod para makita nyo po yung update lang. Ay, yung update dito naman sa gilid. Yung dito sa gilid guys, yan. Fully, ano na to? Kumbaga ready to paint na to, na ano na, na tawag dito. Na finish na siya, na naliha yan. I mean naliha. Kaya ito makikita nyo wala itong liha kasi lalagyan natin ito ng tiles. Lagyan din natin ng tiles, parang corner tiles, magiging corner tiles. Tapos ito, kung meron sana akong budget, ipapatiles ko sana to kaso hindi na. Ito hindi na rin. Okay lang din naman dito, hindi naman to maulanan, hindi siya maduming tingnan kasi malaki yung space dito. Tapos yung mga nakikita nyo, yung mga wiring natin dyan. Kumpleto na yung mga ilaw natin dyan. I-update ko din kayo kapag natapos yung ano, kapag nandito na yung ano. Tapos, uh, wait lang, meron tayong tubo doon, no, na magiging poste para sa paglagyan ng kuryente natin. Yan yung tubo na four siguro. Yan, pinatayo namin yung kahapon para talagang ano na matibay na. Tapos lalagyan natin ng parang billboard na maliit, parang double purpose na siya. Ayan, tapos punta tayo dito sa likod. Yan yung nakikita nyo naman dito na ano, Walang na skim coat yan, kagaya nito, ito magiging tiles kasi yan. Uh, taas hanggang sa baba. Oh, tapos dito naman ang magiging uh, may pintuan kasi dyan, lalagyan na lang natin ng steel matting yung pintuan. Parang ang pintuan talaga is steel matting style na siya. Tapos uh, steel matting, steel matting. Yun, tapos uh, syempre required kasi lababo dyan sa dyan sa labas. So yan lang po yung update sa ngayon. Ito hindi na natin ito papa skim coat. Plain na to. Pintura na lang natin ng stone gray para maganda. Tapos ang magiging pintura din ito, basta abangan nyo na lang, tatlong pintura lang gagamitin natin dun sa loob para malinis, puti na lang. So hanggang dito na lang guys, update ko ulit kayo pagka, pagka ano na ulit sa mga susunod na araw, para araw-araw kayo makita ng bagong update dito kung ano yung mga natatapos. Thank you.